Hi, Owenians. Ayan. May bagong modus ngayon. Mga nagpapasend ng GCash. Pag nagsabi sila sa inyo, huwag kayong maniniwala. Kasi pag naniwala kayo, mawala kayo, mawalan kayo ng pera. Kung may pera. Eh, paano pag wala? Eh, di mawalan ka ng mawalan. <laughs> Ayan. Yan yung bagong modus kasi. Tatawag sila, tapos, kunyari, may sasabihin silang pangalan sa, tawag dun, katrabaho or kapamilya. Ayan, sasabihin nila, nagpapasend si ganito. Tapos ikaw naman, anga-anga, sinend mo. Ayan. Nawalan ka ng pera. <laughs> Sabagay, kung tayo naman, di naman tayo mai-scam. Kasi wala naman tayong pera. Wala naman mai-scam sa atin. Kaya yan, sa mga agad-agad naniniwala, wag kayo agad-agad maniniwala. Alam nyo na, bahala kayo. Kung maniwala kayo, pa-scam kayo, mapa-scam kayo, magpaloko kayo, magpaloko kayo, magpaloko ng magpaloko. Forever, magpapaloko. Charot! Ayan. Wag agad-agad maniniwala. Pwede kayo magtanong kung kanino, sa mga kakilala nyo. Ayan. Pwede magtanong. Huwag mahihiyang magtanong. Ganon.